Ito ang ginogrocery namin for today's video. Makita natin kung ano ang nabili natin. Ito po ay halaga ng $68. Lagay mo dyan. So, pakita nato po kung ano ang nabili natin sa ating $68 compared to pupunta tayo ng mga big store, no? So, lahat ito po ay konti lang po ang amin dito. Konti lang po. Kasi, ayun, bumili din ako ng card. Ang card nila po is 120 na, 125. Mga maganda namang mga card, birthday cards. Kung bibili ka po ng cards doon sa store, mga $5 siguro yung isa. So doon, ayun, paborito nating mask, bumili din tayo. So yan. So ito po ang kasali na binibili natin today kasi kabalo na ka, no? Magbisaya lang taday, murag dali ra man Bisaya, guys. Oy. So sa atong package naa gyud tay mga noodle, no? Pa mag-box man gud ta sa Pilipinas. Oh. Tungod kay sila, guys, pito ka buok sila, pito ka mga supot-supot kung ako ay magpalit og mga pa-box nila. So, pito na kabuok. Kung unsay klase akong paliton, pito jud kabuok. Pito kabuok ni sila mo'y akong paliton because I told my husband they are seven, so they are not fighting. So, pito ni siya ka box ana. Pito. Ha? Pito na siya kabuok. Ibutang na to na sa atong mga box. Kung ako ay magpalit ng pancake, which is kulang pa ni siya, kay gagmay rin ni siya na box. Usually, nagpalit ko kanang mga dagkong box. Na-find out namin ni Mr. na this is worth it. Kasi ang usa ni ani, 125 ra siya. So, kaning mga inani pancake, padala pud nako ni siya sa ko ano, sa Pilipinas. Kana dili nang ta mag-show og kanang product kay dili dili ra ba ta nagbinta. So kani pito, pito ni siya kabuok pero kulangan pa ni kay kahibalo na ka gagmay kada usa ka luto sa pamilya, usa ra, usa ka buok, usa ka luto. Tagaan na to sila og good for at least 5 days. Kani siya para na siya sa Pilipinas. Kada kuan nako, kada palit nako og grocery, magtigom jud ko, mopalit ko kada si Mr. kabalo gyud na siya mopalit ni og kuno sa Pilipinas. Kani iyahan ni, kaon ni siya ani. Iyahan na.
Sabon, iyahan na. Ni Mister. Ang Kleenex, iyahan na. That's for my mister. I think how many peanut butter you pick up for one?
You picked that for Mama.
I will pick up for Mama. How many you pick?
I just Mine.
You pick up how many?
One.
One. Okay, that's yours.
And it's yellow.
And then and Then yes.
Mine has yellow.
And then nag-pick tayo, guys, ng may bumili pala tayo ng ice cream. Kasi ay worth it na ano naman kumain ng ice cream tayo. Yung ice cream ni Kyle at saka sa akin.
Oh, you work out. You work out for it.
Yeah, I work out for it.
And Kyle somehow he deserved.
Yeah. So, tungod kay pito ka buok ang akong pamilya sa Pilipinas, guys. Pito ka pamilya. Sus, Ginoo ko, my God. So, ing ani ba mo, guys? Uy, oh, yellow is yours, be this one. What's the difference?
The cap?
Oh, the cap only is the one's different?
Yeah, I think they all say honey, right?
Ah, Okay. So, honey. Okay. So, tungod kay pito sila, pito ka buok peanut butter mo'y atuang ipalit.
Honey.
Ah, pito. Oh, pito ka buok. Pito. Unya, sa atong box pagyud, namalit ta og kanang mga paborito sa mga bata, no? Paborito sa mga bata ang mga Pop-Tart. Ha? Mga Pop-Tart, mga paborito sa mga bata ni, guys. Kuan na siya, dili ni siya kuan di ay kanang naay murag generic name ni siya sa Pop-Tart, dili Pop-Tart. Originally dili ni siya Pop-Tart. So tungod kay ganahan sila, usa ka box ani pila ka box sulod? Unom ka buok. So of course, pito ka box ang atong gipang palit tungod kay kinahanglan sabon, amuan na ning sabon, di na pa padalag sabon dito. Kanya, kay si Mister, she always buy a Halls. May man ito sa Pilipinas kay White Rabbit, White Rabbit niya, diri Halls. So, na, paper towel na mo. Kaning kuan, 120, 125 ra gihapon na siya. So, I think this one is for Kyle. Kyle, gusto ni Kyle yung mga noodle na. Na, sa tanan namong gipalit, ano, tubig. Palit tubig, 125 ra gihapon ng tubig ana. Kay amo ana.
Six pieces.
Six pieces kani kay Mister ni. Yahan ang snacks.
Pero kuan ra gid, guys, kanang naay
Because I'm worth it.
Unya, worth it ko na akong bana, guys. Unya, kini nakita ni Mr. Kuan ni siya churros. Kabalo ba mo kung unsay churros, guys? Kani gikuha ni niya kay magkuan kuno ko kanang mag-bake kuno ko ni ani niya akong i-video. Tanawon na yung video na to, guys. Oh, kani mga muaning mga gamitonon diri sa balay. Palit pa siya og kanang naay kuan, kanang kuan ba pag mga allergic pills. Pills para sa mga allergy battery at saka meron akong ground cinnamon. Kasi
For when your husband makes you French toast.
So, maghimo unta siya og French toast ganiha ana siya, "Would you like to have French toast?"
<laughs>
I remember kunong nangulitaw pa siya nako. Nangulitaw pa siya nako, no? Maghimo siya og French toast, guys. Unya karon nga nagminyo nami, dili na siya maghimo. That was like 7 years ago, guys, gihimuan ko niya French toast niya.
7 years.
So I was just surprised when he asked me. Unfortunately, we are out of ground cinnamon, so we remember we bought
She want to marry me because of my French toast.
Yes. Ana gyud na siya, guys. So mao na na, guys, may atong grocery ka for today's video, no? Ang atong pang video, guys, oy, nahulog na. Ana, guys, ah? Ang atong kuan, ang atong grocery ragyud karon. Ang atong donation ra pa imong Pilipinas. So mostly, guys, pag mag-box ko, magpalit jud ko og mga kanang mga product, mga items nga akong ilakip dito sa box. Mao na niya mosugot ra man pod si Mister tungod kay mao na naanda naman gyud na namo gyud nga kanang mama maggrocery mi nya mamalit mi para i-box. So malipay ra man pod ang taga Pilipinas. Kamo ba, guys, inani pod mo kung kamo ay kuan, sana suportahan pod mo sa inyuhang mga bana tungod kay mao ni atong kinabuhi mga Pilipino. Sus ko. Yun lang, guys. Thank you guys for watching for our video for today. Until next time. Bye-bye. Oh, diba?